Ayan, isang magandang umaga po mga mi. Good morning! Tayo po ay kakain na ng breakfast dahil ako ay mayroong laba for today. So, kailangan natin kumain. Kailangan kong kumain dahil kailangan natin ng pangmalakas ang almusal dahil tayo maglalaba. Ang aking pong almusal ngayon ay ito, pritong tuyo na bagay na bagay sa sinangag. At meron tayong noodles, ayan. Yan, noodles. Bagay na bagay yan mga mami, oh. Sarap kumain. Tara na, kumain na tayo. Sabayan niyo ako kumain. At syempre, masarap kumain kapag nakakamay. Kain tayo. Sarap talaga kumain ng ano. Ito yung, ano, yung dapat na importanteng kumakain tayo ng almusal. Yan, yung pinaka-importante. <laughs> May balat. Meron tayong ginisang repolyo. Sarap. Crunchy yung repolyo, mga may crunchy. Sarap. Sabayan niyo akong kumain. Masarap akong kasabay kumain kasi magana akong kumain. Bye! Thank you for watching!